Huwag gano'n.
Eh, sa dami naman kasi partner, halimbawa ng opisyal at ng general talaga, kahit sa isang class partner, hindi naman lahat yan pwede maging chief PNP.
Mm. Mm. Tama, oo.
<laughs> Meron, meron at meron lang talagang ika nga'y nakatakda.
Simple lang yan, eh.
Ayan, sabihin natin gano'n partner, ano? Oo, para mag-lead sa organisasyon.
Mm, eh. Tama, kaya prerogative ng Pangulo yan at yung desisyon ng Pangulo na para lang sa kanya, wag nang pakialaman ng iba, ano, dahil kung may tiwala kayo sa Commander-in-Chief, eh, ibig sabihin ano man ang desisyon niya igagalang.
Oo.
Pag hindi mo ginalang ang desisyon ng Commander-in-Chief, partner, isa lang ibig sabihin, eh, may problema ka sa tiwala mo sa liderato.
Oo. May problema. Oo. May problema ka.
Eh, it is better for you to resign.
Oo. Oo, oo, oo.
Dahil wala kang tiwala eh, di ba?
Correct. Eh kasi ano yan eh, una-una nasa training nyo yan, di ba?
Mm. Tama.
Mga men in uniform, no? Yan ang ano itinuro sa inyo, no? At inaaral ninyo parang ganyan, ano ho. Dapat ito yung susundin, ito yung SOP.
Yes. Mm.
Mga ganyan yan, partner, ano. Pag tumataliwas ka doon, oops, teka, there's something wrong in the neighborhood, partner.
Oo. Mm.
<laughs> Oo, protocol yan.
Tama. Protocol yan, partner eh. Kung ang flow ng authority ay nasusunod, walang magiging problema, partner, eh, no?
Oo, correct. Pag hindi ka, oo.
Pero lagi natin tatandaan, give room lagi, ano, sa prerogative ng Pangulo.
Yeah.
Dahil kapag hindi natin ginawa, sasama loob natin.
Mm.
Halimbawa, partner, hindi ikaw ang napili o hindi ikaw yung na-promote, hindi ikaw yung nabigyan ng pabor, eh sasama loob mo.
Mm. Mm. Wag gano'n.
Eh, pero kung bibigyan mo ng pagkakataon ng Pangulo na siya mag-decide at magtiwala ka sa kanyang kakayanan kung ba't niya ginawa.
Oo. Mm.
Kasi partner, minsan ganito nangyayari eh. Hindi sinasabi minsan ng Pangulo ang dahilan ba't siya ang pinili. Sasabihin yung ilan.
Totoo naman. Oo.
Sasabihin minsan yung ilan. Pero yung talagang behind the scene, minsan di sinasabi eh.
Oo.
Dahil mayroong personal reason. O, paalala natin sa lahat ng mga kawal, ano, sa lahat ng ating mga
Oo. At oo, again, dun papasok talaga yung pinaka-reason talaga niya kung tutuusin partner, trust and confidence.
tama, yun.
Eh, mas tiwala ako rito eh. Eh, ano kung hindi siya kasing galing mo?
Oo eh.
<laughs> Eh, mas tiwala ako rito.
Yes.
Di ba? Ganun yun.
Ay, hindi kaya na yun eh.
Oo.
Ang hindi kasi kayang bayaran, partner, yung hindi ka pupunyalin pag ikay nakatalikod eh.
Ayun, oo.
At may kakayanan naman, ano?
Ganun.
Ibig sabihin.
Correct, correct.
Eh, pero hindi ka pupunyalin.
Mm.
Ang mabigat kasi, partner, yung harapan, nakangiti, pero pinupunyal ka naman. At talikod, ganun din.
Nako, oo.
So, hindi gagawin ng Pangulo yon.
Mm, mm.
Kahit sinong Pangulo, hindi kukuha ng leader niya na alam niyang at the end of the day, magiging problema niya.
Yes. Oo, sakit ng ulo niya, <laughs> no?
Di ba?
Yung ganyan.
Naku, mahirap po yan.
Oo, oo. Eh, siyempre kukuha siya ng makakatuwang niya.
Eh, call of leadership yan eh.
Correct, oo, ganun niya.
Oo.
Tsaka igagalang ho natin dahil alam naman natin kahit sabihin mong hindi ka pabor kung sino man ang naging leader natin, no? Sabihin na natin ganyan. Eh, ang Diyos naglagay dyan. Di ba, partner?
Eh, yung mga nakaraan natin partner na PNP chief, di ba?
Oo.
Nagiging ano din yun, controversial. Eh, wala tayong magagawa.
Ah.
Yun andun ang tiwala ng Pangulo eh. Paano gagawin natin?
Yes. Oh, ganun yun.
Ganun lang yun.
Oo.
So, ang pinakamahalaga para hindi ka Sumasama ang loob, eh, magtiwala lang sa Pangulo.
Yun, oo.
Yun lang yun. Oo.
O kaya, mag-Boracay ka.
Mag-Boracay ka.
<laughs> Sabi ni Nico, yan na naman tayo.
Ang kaibahan sa Boracay, partner, nagtatampisaw ka sa tubig na talagang paborito mo at yung buhanginan na napaka...
Ano yun?
Alam mo, partner, doon sa mga hindi nakakaalam ng buhangin sa Boracay, yung mga station 1, 2, and 3 dyan, partner, magkakaiba ang buhangin dyan, pati level ng dalampasigan.
Iyon. Ano nga? Ay, ganon?
Alam mo ba yon?
Ganun pala yun?
Oo, yung station 3, partner, mataas yung dalampasigan kumpara sa sea level.
Oh. Okay.
At medyo magaspang ang buhangin dyan.
Okay.
Yung station 2, maganda na buhangin dyan.
Mm. Mm, mm.
Pero halos pantay lang ng sea level.
Ah, okay.
Ibig sabihin, yung kanyang dalampasigan, okay. Pero mas matindi yung station 1, partner.
Mm, mm.
Parang ano, parang abo ang buhangin diyan. Napaka nipis talaga, ano, talagang pinong-pino, ano. Pero hindi buhangin, At napakaganda, level na level mismo sa tubig dagat.
Ganun pala yun, ah. Oo.
Yan yung mga kaibahan diyan, partner.
Ayun.
Oo.
Oh, kaya naman palang ano, ah.
Pero kami ni partner, wala ho kaming kita diyan, ha. Hindi ho na ala kami.
<laughs> Sinasabi lang naman ho.
Akala. <laughs> Sinasabi lang.
Eh, pero iba rin ho ang level ng buhangin ng mga beach dito, partner, sa Cavite, sa Quezon, sa Batangas.
O, yun, napuntahan niyo, partner.
Iba-iba rin ang level niya.
Maganda ang buhangin nandun, di ba?
Ah, oo, malinis. Yun nga lang, brown siya, itim pagkakwan, pagka nasa dagat. Akala mo madumi. <laughs> Oh, pero may ganun ho talaga, natural ho yun, pero malinis.
Malinis naman. Eh, nung napunta tayo, partner, near at Taal Volcano, eh, pinapaligo akong pilit mismo nung kasama natin, partner, eh.
Malinis, clear. Mm.
Eh, hindi ko magawa, eh, kasi pag lumusong ka, yung itim sa ilalim, umaangat sa ibabaw, kala mo
Talaga ba? Ba, burak yun pag ganun, partner. <laughs>
<laughs> napakarumi ng tubig.
Pag umaangat ng ganun yung itim, burak yun, hindi yun buhangin, partner.
<laughs>
<laughs>
Kaya,
May amoy pa nga yun.
pero may mga area talagang gano'n, ah.
Oo. Oo.
Paalala lang natin, masarap pa rin talaga mag-enjoy together with your loved ones.
Correct.
Yung pamilya, oh, di ba? Yun ang pinakamahalaga pa rin.
Yeah. Ayun.
Ay, I mean, mas lalong masaya, partner, yung mga mensahe ni, ano, <laughs> ni Miko, eh. <laughs> Tsaka, <laughs> oo.
<laughs> Talaga. Ay, teka, partner, mga kaibigan, bukas hindi ho nyo kami makakasama sa Bangon ng Pilipinas. Ha?
Yes.
Bukas at Biyernes.
Mm-mm.
Pero tuloy-tuloy lang ho yung ating Daylight Devotion, yung Straight from the Word. Ano mga kaibigan, ayan, meron mga bonus episode tayo para sa Straight from the Word bukas at sa Biyernes, partner, mga kaibigan.
Mm-mm. Yes, eh, Lenten season, partner, kaya maraming dapat na maalala tayo, ano.
Yeah. Correct. Mm.
Sabi nga natin, remembering the Passion of Christ, remembering the seven last words, ano, yung message of the cross, napakahalaga po niyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O, dahil yan ay sentro ng ating buhay pananampalataya.
Yes, oo. Correct. At saka, At saka pagdating ho ng Lunes, April 1 yan, ano? Na Lunes, huwag niyo rin ho kalimutang i-remember kami at magsasama-sama ulit tayo niyan sa Lunes.
Yes.
<laughs> Di ba mga kaibigan? Oh, siyempre.
<laughs> Tama yun. No? Alalahanin niyo kami.
Oh, saan man kayo nagbakasyon? <laughs> Yan.
<laughs> Hindi.
Oh. Meron akong ano, partner, eh, napulot na kasabihan ngayon eh. Ah, kasabihan ba yun?
Ano?
Oh, para dun sa ako'y miyembro ako ng ano, pulubed.
Ano yan? Ano yan? Ano yung pulubed?
Na nasa bed lang kasi pulubi, walang pampasyal.
<laughs>
<laughs> Corny. Saan ko ba nabasa yun? Nabasa ko lang yun eh.
Ganun na. No, eh.
Pulubed. Ha? <laughs>
Kuhanin mo na lang, partner, yung one of the 7 last words ano, na binanggit na sabi ng magnanakaw.
Ayun, ano ba yun?
Bagaman hindi naman tayo magnanakaw, partner.
<laughs>
<laughs> Alalahanin mo kami. <laughs> Sa Monday yan, Monday yan.
Ayun. <laughs> Sa Monday, ah.
Alalahanin niyo po muli. Magkakasama-sama po tayo dito sa programa ng Bangon na Pilipinas.
Yes. Yes, yes.
Okay, sa punto pong ito, tayo po'y dumako muna sa atin pong Word for the Nation.
Word for the Nation.
Ang paalala po sa atin ng aklat ng mga taga-Galacia, Kapitulo 2, talatang 19, letter C, hanggang talatang 20, na Magandang Balita Bible Revised 2005. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, namumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Napakaganda pong paalala ng salita po ng Diyos na i-apply po natin ang mensahe ng krus ng Kalbaryo na ang buhay na ito, ang dahilan na lamang ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Dumako po tayo sa atin pong Prayer for the Nation.
Prayer for the Nation.
Samahan niyo po ako na manalangin sa oras po nito para po sa ating minamahal na bansa, lalo na po sa panahon ng pagdiriwang ng Kwaresma. Tayo po'y manalangin. Panginoon, patuloy po kami nagpupuri at nagpapasalamat dahil napakadakila mong Diyos sa amin po mga buhay. Salamat po, Diyos, sa kabila po na ang buong sangkatauhan, ang individual na buhay po ng bawat isa po sa amin, kailanman ay hindi naging karapat-dapat. Lahat kami hindi nakaabot sa iyong kaluwalhatian, lahat kami makasalanan. Salamat dahil ibinigay mo pa rin ang iyong bugtong na anak. Dahilan sa iyong pag-ibig at pagmamahal, kaya Panginoon kaming lahat ay natubos sa pagkakaembargo namin kay Satanas at natubos kami sa aming mga kasalanan. Napatawad.
at nadamtan ng kabanalan ng karilagan ng aming Panginoong Kristo. Nagpapasalamat po kami sapagkat ang aming katwiran na hindi nakaabot sa iyo, subalit ang katuwiran ng aming Panginoong Hesus ang pumuno sa lahat ng aming kakulangan. Maraming maraming po salamat sa iyong pag-ibig at pagmamahal, pagpapatawad. Salamat dahil kami tinutulungan mo mabuhay ayon sa sentro ng iyong kalooban. Ang dalangin po namin ngayon pong oras nito, sa pag-aalaala po namin sa ginawa ng aming Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, sa pagtubos sa aming mga kasalanan, sa pagpapatawad po sa amin. Hayaan mo po na ang buong sambayanan ng Pilipino, anuman ang relihiyon, anuman ang paniniwala, here and abroad, ang dalangin po namin, maalala po namin ang iyong pag-ibig at ang iyong pagmamahal. Maalala po namin, Panginoon, na kami lahat ay hindi karapat-dapat pero pinaging dapat mo dahil sa iyong pagmamahal, sa iyong pag-ibig, at dahil sa ginawa ng aming Panginoon Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Tulungan mo po kami na mabuhay lamang sa gitna ng iyong banal na kalooban, kagaya ng aming Word for the Nation, mabuhay kami para lamang sa iyo at mamatay kami para sa aming sarili, mapako kasama ng aming Panginoon Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Dalangin po namin magtika ang buong bansang Pilipinas, ang bawat Pilipino, ang bawat tao sa mundo, lumapit sa iyo, magsisi ng kasalanan at makilala ka sa malalim at Bibliang kaparaanan. Pagpalain mo po ang aming gobyerno, ang Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kinakaharap na pagsubok sa El Nino, maging paano sa La Nina, what's Lord, sa mga napag-usapan, sa napakaraming challenges, O Lord. Dalangin po namin na patuloy po na samahan mo ang bansang ito makaahon at makatayo sa lahat ng pagsubok at problemang pinagdaraanan. Walang buhay na mawala. Bagkus ang buhay ay patuloy na maprolong na may kalusugan dahil, Panginoon, sa aming panunumbalik sa iyo. Maraming, maraming, maraming po salamat. We apply the blood of Jesus, Lord, upon this nation, upon every Filipino, so God, here and abroad. We invoke the covering blood of our Lord Jesus Christ. We invoke the covering blood of our Lord Jesus Christ in Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mo, Panginoon, ang lahat ng buhay ng Pilipino, especially ang aming mga kababayan nasa loob ng hospitals, nakakaramdam ng sakit karamdaman, nasa kulungan, Panginoon, mga lugar na kung saan hindi po namin pinangarap. Dalangin po namin ang mga taong ito, ang aming kababayang ito, abutin mo ng iyong pag-ibig at pagmamahal. Maraming maraming po salamat. We entrust to you, Lord, everything, at nawa po ang kabuuan ng pagdiriwang ito ng Lenten season ay maging panahon po na kung saan makilala ka namin na malalim pa sa Bibliang kaparaanan. We thank you. We honor you, O God. This is our earnest prayer, O God, in Jesus' name.
Amen and amen.
Amen, amen, amen. Ayan. Partner, konting basa lang tayo sa mga comments ng ating followers. Ayan, si Virginia Seguritan, praise God. Good blessed morning to all. God bless. Watching from Hong Kong. Ayan, partner, Hong Kong. Si Lorna Bayangos naman. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Watching from Batac, Ilocos Norte. Hello po dyan. Ako, mainit din yata dyan, partner, ano, sa Ilocos.
Ilocos.
Gloria Ching, hello po. Hindi pa kayo senior citizen. Life begins at 40. <laughs> Si Nita Kasaw, partner, ito sabi niya, salamat po sa paalala para maipaayos na po namin ang aming bubong.
Yun.
Baka nga ho may tulo na. Hehehe. <laughs> Di ba? Hindi natin alam yan.
Yes. Oo, tama.
Yes, magandang buhay po mga kabangon ng Pilipinas, Sir Dan, Pastor Michael. Happy Holy Wednesday po sa inyo lahat. Thank you po. Sylvia Reyes, blessed morning po, Bangon ng Pilipinas. Pastor Michael Pastrana, Sir Daniel Castro, watching from JIL, Obando, Bulacan. Hello po sa inyo, gandang araw. Good morning to all. God bless us all po, sabi ni Ladi Valdez Mina Maneha. Ayan. At si Marilyn Domingo, good morning po sa lahat. God bless you po. And Jing Africa, sabi naman niya, thank you Lord. Blessed morning po to all. God bless the Philippines. And syempre, si Marilu Katipon, ayan, blessed morning po. Aida Puerto, a blessed good morning to all. At si Aurelia Bresenio. Sana tama hong basa ko. Ano po? God bless everyone and good morning po. Ayan. Ako, maraming maraming salamat ho sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating hong palatuntunang Bangon na Pilipinas. Happy long weekend po ano, sa ating lahat mga kaibigan. At muli ho tayo magsama-sama sa darating na Lunes, mga kaibigan. Partner!
Bangon na Pilipinas, bangon Pilipino. Muli po patuloy kami nagpapasalamat sa buhay po ng bawat isa po sa atin na lagi nakasubaybay at sumusuporta sa nag-iisang programa na Bangon na Pilipinas. Manatiling nakatutok, susunod ng Straight from the Word.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Bangon na Pilipinas, oh, oh. Usapang Pilipino, ikaw at ako. Bangon na Pilipinas, oh, oh. Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas, oh, oh. Usapang Pilipino, ikaw at ako. Bangon na Pilipinas, oh, oh. Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas, oh, oh. Usapang Pilipino, ikaw at ako. Bangon na Pilipinas, oh, oh. Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas.